Yan guys, uh, punta tayo sa Taiko Place. Kasi umuulan sa labas. Hindi tayo, ano, exit A daw. Ayan, exit A. Ito ay Taiko Place na to. Ay, hindi tayo makagala sa labas guys kasi umuulan. Kaya magmulmul na lang muna tayo. <laughs> Mulmuling. <laughs> Ay, may muling. Ito na lang gagawin natin sa araw na to. Wala tayong vlog. Magmul na lang <laughs> tayo kasi hindi tayo makalabas. Umuulan. It's raining. Labas-labas na tayo guys. Ayan. Magdop tayo ng ating octopus. Out. Out na. Ayun mga kasama ko guys. Oh. <laughs> Sila pa rin. Wala nang iba. Sila lang. <laughs> Okay. Labas tayo sa exit A. Bakit sa A hindi sa B? Huwag kayong ano kasi sa exit A one daw. <laughs> Maiiwan tayo nito mamaya pag hindi. <laughs> Yan, hahanapin na naman natin yung pupunta natin mga lalab. <laughs> Ito masaya kasi pag ano eh. Pag gumagala kasi hindi mo alam. <laughs> Tapos kasama mo wala rin alam. <laughs> Tanungan kayo eh. <laughs> So, sige lang, makikita natin yan ah. Don't you worry. Be happy. Hmm. Akyat, akyat, akyat. Hindi pa siya na ano. Mahaba-haba pa siya, guys. Exit A one. Iwan ko sa'yo. Tapos A, A one. A two, A one. Dito ang A two, dito ang A one. Maiiwan tayo nito. Nasa, nasa labas din siya. Baka may basa tayo dyan. <laughs> Akyat na naman tayo guys. From the going down to the going up. <laughs> Yan na naman tayo si Widso. Oh, ma- talagang masipag to maglakad eh. <laughs> Masipag maglakad yung Wids na yan. <laughs> Ah, ito sinasabi na nandito na tayo, na wala pa tayo. <laughs> Balik kami guys kasi wala dito yung hinahanap namin. Ah, balik tayo sa M T R, guys. <laughs> Pinalakad lang yung may wedge. <laughs> Pinapahirapan.
<laughs> Magkakaroon na yan siya mamaya. Baba muna tayo guys. <laughs> yung, yung nakaporma pala yung wala. <laughs> Balik tayo guys. Tapos exit tayo sa quarry. Sa Quarry Bay, hindi sa Taikoo. Baba tayo ulit. <laughs> Guys. Baba tayo dito sa ano ng quarry, ano? Taikoo Place. Balik tayo dun sa Quarry Bay. Alright, just keep walking again, again and again. Guys, pasok tayo ulit guys. Kasi mali na yung pinasukan natin. Ayan. Balik-balik sa loob ng M T R. At pupunta sa isang exitan.
請小心列車與月台間之空隙。請小心列車與月台之間的空隙。Please mind the gap between the train and the platform.
Na, no? Ganyan talaga kasi mag, pag nag-ano yung ano mo, yung kamay mo, talagang mahihilo ka. Pasok, pasok kasi sa next station na naman tayo. No need to sit down.
請勿靠近車門。請不要靠近車門。
Hindi ah.
Stand back.
Labas tayo sa Quarry Bay. Ayan, dyan tayo i-exit natin. Exit tayo.
請勿靠近車門。
Dito pala tayo pupunta sa Quarry Bay, hindi kayo sa Taikoo. <laughs> Quarry Bay, Quarry Bay. Exit A, Exit A. <laughs> Ayan. Pag nagturo kayo ng daan, tamaan nyo. <laughs> Taikoo Place, Exit A, Quarry Bay. Hindi ka sa Taikoo kayo i-exit. Guys, hindi kami nawala ah. <laughs> Hindi lang nasundan ng instruction, kaya ganun. Sige, mag-exit muna tayo guys. Exit tayo sa Quarry Bay. Guys, Quarry Bay, exit A. Exit A sa Quarry Bay. Yan guys, yan ang exit A to B. Tapos, labas tayo dito. Escalator naman yan ang tour natin guys. <laughs> Ayun, hindi gumagana ang pababa. Pataas lang ng pataas. Taas lang ng pataas. Exit ng Quarry Bay. Habang lakaran ito, palabas. Ayan guys. Labas tayo dito sa exit ng Quarry Bay. Ang ganda ng design nila dito, yung mga construct.
Mga sign-sign kasi, Quarry Bay.
Sinabi mo pa kasing Taikoo eh. Kung hindi mo na sinabing Taikoo, <laughs> walang problema sana.
Sa Quarry Bay. Kasi sabi ko Taikoo Place, Quarry Bay. Taikoo Place, Taikoo.
Punta pa tayo tayo ko.
Taiko nga.
Ayun, mali.
Eh, okay lang. Nakapunta tayong Taiko. <laughs> Ayun guys. This is a long walk going out to this place. Makagawa ko ng isang printer dito. <laughs>
Dito pa lang sa M T R.
Dito lang sa ano, sa labasan. Yes, yes. Para may souvenir tayo sa uh, M T R ng Taiko. Ay, Taiko. Quarry Bay pala.
Gusto niya mag-leave?
Maglilip talaga.
Pa tayo naka-exit, no?
Maglip, lip, lip. Wala pa. Akit pa. Akit pa. Ayan na, exit oh. Sa escalator. Mag-escalator tayo. Ayan na. This is the escalator of the Taiko. Ay, Taikwan. Quarry Bay pala. A one Bakery. Ayan na. Si A one. Si A one Bakery. Yung dinadaanan ng tram ang labasan natin. Po, sino nagugutom dyan? May bakery dito. Si A one Bakery. Ihi na naman. <laughs> Pagpasok umihi, paglabas umihi. <laughs> Grabing ihi ito. <laughs> Ayan. Ano ka? Kunin ko muna yung ano ko. Yun guys, i-exit na naman tayo ulit guys. Ayan. Tapos, ayan. Dito na tayo. Tapos nasa tamang daan na tayo sa exit A one ng Taikoo Shing. Ayan. Nakita mo na yung Taikoo Place. Exit A, Taikoo Place. Ayan ang Taikoo Place. Ayun. Ayun siya oh. Yun ang Taikoo Place. Oh, yun. Nakita mo na?
Hindi pa. Saan yan?
Ayun oh, sa corner. May pangalan Taikoo Place oh. Yung building na yan.
Ito?
Oo. Okay guys. Sandali lang, magtago muna ako ng umbrella ko. Ayan na siya. Taikoo Place.
Tawid tayo dito guys. Kasi ang ating pupuntahan nandito lang oh. Ayun sila. O, pwede tayo may escalator tayo? Pwede rin. Ay, ito may escalator oh, para para safety. Ayan, ang Hong Kong, umuulan. Basa ang paligid, ilang linggo na. Ayan guys, akyat kami sa escalator para makarating kami doon sa may pupuntahang Camp Bridge. Camp Bridge, uh, na bridge, Camp Bridge na bridge. We are now in Quarry Bay, Taikoo Place. Punta tayo sa Camp Bridge Building. Ayun. Tapos, makikita na natin kung ano ang pupuntahan natin. Ayan guys. May nakatambay din pala dito guys, oh.